Gusto mo ba na siya ay maging sunod-sunuran sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo upang siya ay parang aso na sunod-sunuran sa'yo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mong masulat ang kanyang pangalan, ay isulat mo rin sa likod ng papel, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at kumuha ka ng plastic o ziploc. Ilagay itong papel sa plastic o ziploc. At pagkatapos maglagay ka ng isang kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay dalhin itong ritual. Pwede ito dalhin kahit saan ka man magpunta, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At dalhin ito hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw ay pwede mo nang itapon ang ritual at kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit, depende po sa inyo, upang siya ay maging sunod-sunuran sa'yo na parang aso. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Isa itong gabay para patuloy ang pagmamahalan ninyong dalawa ng mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.